Ang sakit nung first time. Gusto ko lang ibahagi ang aking unang karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan. Itago mo na lang ako sa pangalang Grazilda. Nangyari ang lahat. 4 na taon na ang nakakaraan. Sariwang-sariwa pa ang beauty ko. Never been kissed. Never been touched. Medyo strict din kasi ang ermat at erpat ko. Unika iha kasi ako sa aming pamilya. Pero kahit strict ang parents ko, nakakasegue pa rin ako. Pag gusto, may paraan. Pag gusto lumandi, maraming paraan. Charot. Sabi mo nga, DJ Raky, landi-landi rin pag may time. And landi responsibly. Kaya gano'n naman ang ginawa ko. So, itago natin ang boylet ko sa pangalang Uncle. Si Uncle na loyal at kahit kailan ay hindi tumitingin sa ibang babae. Dahil lagi kong ipinagdarasal kay Lord na kapag lumingon pa yon sa iba, kuhanin niya niya. Charot with harot. Fast forward. Bago ako mag-birthday ng mga panahon na yun, naisipan kong puntahan si Uncle sa bahay nila. May masakit kasi sa akin na hindi ko maintindihan. Tsaka malaki naman ang tiwala ko sa kanya. Parang gusto ko ng yakap zoo at kiss rin. Dahil miss ko na rin si Uncle. Kaya pinuntahan ko siya sa kanila. Tamang-tama nag-iisa siya sa kanila nung dumating ako. Medyo nagulat pa nga siya. Ba't raw ako nagpunta? Kaya biniro ko na lang siya na sumakit kasi mata ko kaya gusto kitang makita.
Hugot pa more. Boom. Natawa naman siya sa banat ko. Pinapasok naman niya ako agad. Pinatuloy sa sala. Inalok ng kung ano-ano. At ang sabi ko, wag na, busog naman ako. Nagbiro pa nga ako na busog talaga ako pero parang may iba akong gustong kainin. At nanlaki ang mga mata niya sa sinabi ko. Sabi ko, joke lang, ikaw naman, hindi na mabiro. Napakapatola mo. Hindi ka naman vegetarian. So eto na nga. Papunta na tayo sa exciting part. Nasa sala kami ni Uncle nang palipatin niya ako ng puwesto. At ako naman si Kire, sumunod naman agad. Kahit na kinakabahan talaga ako sa mga mangyayari. Pero hindi na ako nagpaka-ipokrita dahil gusto ko rin naman ang magaganap. Choosy pa ba ako? Kaya nga ako nagpunta para may mangyari. Kahit first time ko talaga to. Malaki naman ang tiwala ko kay Uncle, so okay lang. Pinahiga niya ako. Inalis niya lang muna noon ang damit ko. Yung blazer ko muna, ha? Para raw walang sagabal. Nagpatangay na lang ako sa mga sumunod na nagaganap. Sabi pa niya, relax lang daw ako, wag akong kabahan. Pag sinabi raw niya na buka, ibuka ko. Sus Mariosep, sa loob-loob ko, ano ba kasi ang pinasok ko na to? Parang gusto ko nang umatras sa mga oras na yon. Hindi ko na maigalaw ang katawan ko na parang naninigas na. At patuloy lang siya sa pagsasalita. Alam niya kasi na kinakabahan ako sa mangyayari. Huwag raw akong kabahan. Huwag daw akong sisigaw at nakakahiya sa mga kapitbahay. Normal lang naman daw yun. Pumikit na lang daw ako para hindi ko maramdaman ang sakit. Kaya todo pikit naman ako. Sa una lang naman daw yun masakit. Sa pangalawa, hindi na masyado. Pang-uuto pa sa akin ni Uncle. Kaya sabi ko, bilisan mo na at baka dumating na ang mga kasama mo sa bahay. Maabutan pa tayo sa ginagawa natin. So eto na nga. Sinimulan na nga niyang seremonyas. Napapikit na lang ako nang sabihin niyang dahan-dahan kong ibuka bago niya ipasok.
At ibinuka ko na nga. At sobrang sakit nang maramdaman kong may mabigat na pumasok. Parang may batong nakadagan sa dibdib ko, aru Diyos ko. Tiniis ko na lang ang sakit. Ramdam ko ang pagdurugo ng naipasok na niya. Hindi ko muna idinilat ang mga mata ko. Natatakot kasi ako na may makitang dugo. O may dugo. Yung bagay na ipinasok niya. At maya-maya pa ay inihugot niya na nga. Napadilat na ako sa sakit. Success si Uncle! Wow! Kitang-kita ko ang tuwa sa mga mata niya nang hinugot niya na yung bagay na ipinasok niya sa bibig ko. Salamat kay Uncle at nawala na ang sakit ng ngipin ko. Nabunutan ako ng tinik at isang ngipin. Ilang araw ko na rin talagang tinitiis to. Kaya nga naglakas loob ako na puntahan siya dahil alam ko na yun lang ang tanging paraan para mawala ang sakit ng ngipin ko. Buti na lang may boylet akong dentista. Masakit pala talaga pag first time. Kayo rin ba? Dinugo nung first time nyo? Kahit sino ba naman talaga kakabahan pag first time? Ano ba kasing iniisip nyo? Basta ako, napatunayan kong dumudugo pala talaga pag first time. Muli, ako si Grazilda. At ito, ang aking SPG as in Super Backnern Secret File.